Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang nullish coalescing operator sa JavaScript. Kasama rin dito ang mga praktikal na paksa tulad ng mga pagkakaiba sa pagitan ng nullish coalescing operator at ng logical or operator. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa JavaScript, ang nullish coalescing operator ay sinusuri kung ang isang halaga ay null o undefined, at magbabalik ng ibang default na halaga kung gayon. Ito ay katulad ng karaniwang ginagamit na logical or operator, ngunit naiiba dahil ito ay tumutok sa null at undefined. Ang logical or operator ay nagbabalik ng value sa kanan kung ang value sa kaliwa ay falsy, habang ang nullish coalescing operator ay nagbabalik ng value sa kanan kung ang value lamang sa kaliwa ay null o undefined. Ang tampok na ito ay nagbibigay daan sa tamang paghawak ng mga halaga tulad ng zero at walang laman na mga string. Ang pangunahing syntax ay ang mga sumusunod. Ang value ay ang value na sinusuri. Ang default value ay ang value na ibinabalik kapag ang value ay null o undefined. Ang sumusunod na halimbawa ay nagpapatupad ng isang proseso upang magbalik ng default na halaga kung ang kaso ay null o undefined. Sa code na ito, dahil ang name ay null, ang halaga ng default name, anonymous, ay ibinalik. Kung ang name ay isang halaga bukod sa null o undefined, ang halagang iyon ay ibabalik. Ang nullish coalescing operator ay katulad ng logical or operator ngunit may mahalagang pagkakaiba. Ang logical or operator ay sinusuri ang mga falsy na value, false, zero, nan, null, undefined, at iba pa, habang ang nullish coalescing operator ay sinusuri lamang ang null at undefined.
Sa ganitong paraan, pinapanatili ng nullish coalescing operator ang mga wastong value tulad ng zero at mga walang laman na string, at nagbabalik lamang ng default na value kung kinakailangan. Dahil ang logical or operator ay ginagamitan ng mga value na ito bilang falsy, at ibinabalik ang default na value, mahalaga na piliin ang tamang operator depende sa uri ng paggamit. Maaaring pagsamahin ang nullish coalescing operator sa iba pang mga logical operator, ngunit kinakailangan ng pag-iingat kapag ginagawa ito. Halimbawa, kapag ginagamit ito kasama ng logical or operator, o ng logical and operator, at at dapat gumamit ng parenthesis upang maliwanagan ang pagkakasunod-sunod ng mga operasyon. Sa halimbawang ito, ang A, B ay sinusuri muna, at dahil ang A ay null, ang B ay ibinalik. Pagkatapos, ang B, C ay isinasaalang-alang, at dahil ang B ay falsy, sa huli ay ang C ang ibinabalik. Ang mga sumusunod ay mga sitwasyon kung saan kapaki-pakinabang ang nullish coalescing operator. Mga default na halaga para sa mga form. Maaaring gamitin ito sa mga sitwasyon kung saan ang default na halaga ay itinakda para sa mga field ng input ng form kapag walang inilagay ang gumagamit. Pagproseso ng A P I response. Maaaring isagawa ang fallback processing kapag ang halaga ay null o undefined sa mga sagot mula sa A P I. Ang nullish coalescing operator ay napakakapaki-pakinabang para sa pag-initialize ng data at paghawak ng mga tugon ng A P I, dahil ibinabalik nito ang isang default na value kapag nasumpungan ang null o undefined. Partikular, ito ay mas mainam kaysa sa tradisyonal na logical or operator kapag nais mong wastong hawakan ang mga falsy na value tulad ng zero o mga walang laman na string. Sa JavaScript, ipinakilala ang nullish coalescing assignment operator upang mas madaling italaga ang bagong halaga sa mga variable na may hawak na null o undefined.
Ang operator na ito ay isang madaling shortcut para sa pag-assign sa isang variable kung ang isang partikular na halaga ay null o undefined. Ang nullish coalescing assignment operator ay gumagana tulad ng sumusunod. Kung ang isang variable ay null o undefined, tinatalaga nito ang halaga sa kanang bahagi. Kung ang variable ay hindi null o undefined, wala itong ginagawa at nananatili ang kasalukuyang halaga. Ang pangunahing syntax ng nullish coalescing assignment operator ay tulad ng sumusunod. Ang y ay itatalaga sa x kung ang x ay null o undefined. Kung ang x ay mayroon ng halaga, hindi null o undefined, ang halaga ng x ay mananatili at hindi mababago. Tingnan natin ang isang pangunahing halimbawa ng nullish coalescing assignment operator. Sa code na ito, dahil ang username ay null, ang halaga ng default name ang itatalaga. Susunod, narito ang isang halimbawa kung saan ang halaga ay hindi null o undefined. Sa kasong ito, dahil ang Alice ay itinalaga na sa username, walang ginawang pag-assign. Ang JavaScript ay mayroon ding iba pang mga assignment operator. Partikular, mahalaga ang pagkakaiba sa logical or assignment operator, or equal. Ang logical or assignment operator ay naglalaan ng isang value kahit na masumpungan ang mga falsy na value tulad ng false, zero, o isang walang laman na string, habang ang nullish coalescing assignment operator ay gumagana lamang kapag ang value ay null o undefined.
Dahil ang nullish coalescing assignment operator ay gumagana lamang sa null o undefined, ito ay napakakapaki-pakinabang kapag nais mong panatilihin ang mga value tulad ng zero o false. Ang isang tunay na halimbawa ng paggamit para sa null coalescing assignment operator ay maaaring ganito. Pag-set ng default na mga halaga. Ito ay kapaki-pakinabang para sa pag-set ng default na mga halaga kapag ang input ng user o sagot ng A P I ay maaaring null o undefined. Pangangasiwa ng mga opsyonal na parameter. Maaari rin itong magamit upang magsagawa ng default na mga aksyon kapag ang mga argumento ng function ay hindi tinukoy. Ang nullish coalescing assignment operator ay naglalaan lamang ng isang value kapag ang value sa kaliwa ay null o undefined, na nagiging mas malinaw ang code at nakakatulong upang maiwasan ang di sinasadyang mga paglalaan. Lalo na kapag humaharap sa mga falsy na halaga tulad ng zero o false, mas angkop itong gamitin kaysa sa tradisyonal na logical or operator, or equal. Sa pamamagitan ng paggamit sa operator na ito, maaari kang lumikha ng mas matibay at madaling basahin na code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.